Magandang gabi, kabayan.
Ah.
Ganito ang pagpapalipad ng, ano ba to? Eroplano.
Eroplano.
Featuring Adam, mga front officer.
Sir, kaway sa camera, sir.
Mga front officer, cameraman, also
Klaro ninyo na makalupad ang inyong eroplano.
security.
Okay, magandang gabi ho.
Oh.
Okay, game, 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 game.
Oh. Ito ang controller natin, mga kabayan. Kitang-kita naman, may up, down, may left, right.
Puta, sabay pasok si Putol, no? <laughs>
Ito ang ating papaliparin.
Board.
<laughs>
Okay, okay. Okay, boards.
Okay, game. Lipad. Ngayon, papaliparin ko sa kanan. Ayun, bababa, pinapakit.
Ah, mabilis, tol, mabilis.
Hindi nahahabol ng camera. Masyadong mabilis.
Yan ang pumatay kay Gaddafi.
Ayun.
Tol, bombahin mo yung cookies, tol. Tig, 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 tig.
Backward, backward.
<laughs> Okay na, okay.
Tinamaan, tinamaan!
Tinaman.
Tinamaan! Sumiro! Sumiro! Lumanding!
Lumanding, lumanding, lumanding.
Uy, putang ina, lumilipad!
Uy, uy, ayos, ayos. Ayos yan.
Nawala.